Pa nating mga balita sa patuloy na inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala, inilabas naman ng Department of Agriculture ang mga datos mula sa mga nakalipas na panahon. Natuklasan kahapon na thirty-six percent ang itinaas ng retail price ng bigas noong March one, twenty twenty-four kumpara sa Marso one noong twenty twenty-three. Batay sa Price Watch Monitoring ng Department of Agriculture sa Metro Manila Market o sa mga palengke ng Metro Manila, ang retail price ng local regular milled rice ay nadagdagan ng eighteen pesos, labing walong piso bawat kilo o thirty-six percent na dagdag sa presyo. Ang retail price ng March one ng twenty twenty-three ay naglalaro mula thirty-two hanggang forty pesos bawat kilo. Kaya umangal noon ang mga Pilipino dahil tumataas ang presyo ng bigas. Pero March one ng uh, taong kasalukuyan, ang presyo ng bigas ay naglalaro sa singkwenta pesos bawat kilo. Sa kabilang dako naman, ang retail price ng local will, uh, local well-milled rice ay tumaas ang twenty-two percent o thirteen pesos bawat kilo kumpara nung nakalipas na taon. Ang dating thirty-seven pesos at pinakamataas sa forty-five pesos bawat kilo ng local well-milled rice, ngayon pinakamura na sa forty-five at umaabot na ng fifty-eight pesos bawat uh, kilo noong March one. Samantala, ang retail price ng local premium rice tumaas din ng twenty percent o halos twelve pesos bawat kilo. Samantala, ang retail price ng local special rice ay tumaas din ng eight percent or five pesos bawat kilo. Ayon naman sa grupong Bantay Bigas, ang retail price ng staple ay inaasahan pa rin na tataas sa kabila naman ng inaasang pag-ani ng palay ngayong buwan ng Marso. Kahit daw na ipangako na bababa ang retail price ng bigas noong Setyembre, nang inalis ang price ceiling na forty-one at forty-five pesos bawat kilo para sa mga regular well-milled rice. Sinabi noon ang presyo ng bigas ay mag-stabilize pagdating ng ani sa buwan ng Oktubre, Nobyembre at ng Disyembre. Matatanda, naglabas si Pangulong Marcos ng Executive Order na nagpapataw ng price ceiling na forty-one pesos at forty-five pesos bawat kilo sa mga regular at well-milled rice na naging epektibo September five, twenty twenty-three. Kahit na ito ay tinutulan ng economic manager niya noon na si dating Finance Secretary Benjamin Diokno.
Inalis ang price cap October four, twenty twenty-three, isang buwan matapos ang pagpapatupad. Itinatanong ng grupong Bantay Bigas ano ba ang nangyari sa panahon ng nasabing period. Dahil kung titingnan, pinakamataas ang presyo ng bigas sa ngayon sa nakalipas sa labing apat na taon. Pinakamura ang bigas sa panahon ng dating Pangulong si Benigno Aquino. Samantala, tumaas din ang bilang ng mga Pilipinong nagugutom. Batay sa huling pag-aaral ng S W S, twelve point six percent ang mga Pilipinong nakaranas ng pagkagutom. Ito'y sa harap ng mataas sa presyo ng bigas sa mga pamilihan. Sa ngayon, ang pinakamababang presyo ng well-milled rice ay naitala sa fifty-four pesos na bawat kilo. Samantala, ang sinasabing pagbagsak ng presyo ng bigas dahil sa pag-ani ay hindi pa rin nangyayari. Tapos na ang pag-ani ng mga magsasaka sa Isabela. Kasagsagan ng pag-ani ng palay ngayon sa Mindoro. Ito ang mga lalawigan na nagpuproduce ng maraming palay o bigas. Pero ang retail price sa mga lalawigang ito na rice-producing provinces nananatiling sixty hanggang sixty-five pesos bawat kilo. Ayon naman kay Agriculture Assistant Secretary at Spokesman Arnel de Mesa, ang retail price ng bigas ay inaasahang bababa sa buwang ito ng Marso. Dahil magkakaroon daw ng peak ang harvest ngayong Marso at ng Abril, kaya inaasahan ng farm gate price ng palay ay bababa. At ito magpapababa naman sa presyo ng retail rice sa mga susunod na araw o susunod na linggo. Samantala, sinabi naman kahapon ni Pangulong Marcos na may pangangailangan na tingnan at pag-aralan ang mga procedures ng National Food Authority kasunod ng suspension ng administrador nito at may isandaan tatlumpu't walong iba pang opisyal ng N F A na di umano pumasok sa anomalous sale ng rice buffer stocks. Sinabi ng Pangulo na ang situation ay hindi lamang daw kinapapalooban ng anomalous sale ng N F A rice, kundi isa rin daw itong pag-aaral sa ilan sa mga procedure sa loob ng N F A na ginagawa ng walang board approval. Kung walang tamang pag-uusap sa loob ng N F A at ng Department of Agriculture at sa natitirang miyembro ng gabinete. Kinakailangan daw magkaroon ng safe measure at suspendihin ang lahat ng mga nakitang maaaring may pagkakasangkot sa nasabing maanomalyang pagbebenta ng bigas. Samantala, ang N F A Council naman kahapon inappoint si Assistant Administrator for Finance and Administration Piolito Santos bilang O I C sa harap naman ng ipin